Si Amara ay isang tahimik na babae na labing dalawang taong gulang, maganda at maputi, na nagtatago sa mundo ng mga kaisipang bihira niyang ibahagi. Pero bago natin simulan ang kwento, pwede ba akong makahingi ng like at subscribe para sa akin munti kong YouTube channel para updated kayo sa susunod na video? Nakatira siya sa isang lumang bahay sa labas ng kanilang bayan kasama ang kanyang ama na si Tonyo. Isang mahigpit na tao na mainitin ang ulo, nawala ang kanyang ina noong limang taong gulang pa lamang siya, nag-iwan ng isang puwang na walang sino mang nagsasalita at isang ama na nagiging mas higit pa sa hayop habang lumilipas ang mga taon. Ang eskwelahan ang tanging kalayaan ni Amara, isang lugar kung saan pansamantala niyang naiiwan ang bigat ng kanyang tahanan. Pero kahit doon, isa siyang tagalabas, isang aninong nasa gilid lamang, hindi siya maintindihan ng ibang mga bata, pinaghihinalaang mangkukulam dahil sa kanyang katahimikan, at ang mga guro'y masyadong abala sa sarili nilang mga buhay para mapansin ang lungkot sa kanyang mga mata. Sa bahay, nakakabingi ang katahimikan. Ang kanyang ama ay nagtatrabaho ng mahabang oras sa lumber mill, at kapag siya ay umuuwi, ang bahay ay napupuno ng amoy ng alak dahil lagi siyang umiinom bago umuwi ng bahay. May mga pagkakataon na tinitingnan niya si Amara na may pagnanasa. Isang gabi, habang ang ulap ay unti-unting bumabalot sa bayan, umuwi ang kanyang ama ng mas maaga kaysa sa karaniwan. Nakaupo si Amara sa mesa ng kusina, maingat na pinagmamasdan habang nagbubuhos ng inumin ang kanyang ama, puno ng isang bagay na hindi mawari ni Amara. Hindi ito nagsalita habang nilalagok ang inumin sa isang higop. Nagsalita ang kanyang ama, ang boses niya ay lasing at mabigat. Tinawag niya si Amara. Nagdalawang isip siya, pero wala siyang magagawa kundi sumunod. Dahan-dahan siyang lumapit. Ang puso ni Amara ay malakas ang kabog. Pagkalapit ni Amara kay Tonyo, hinawakan ito sa kamay na magaspang ang pagkakahawak na halos mapaiyak siya.
Alam mo ba kung ano ka?
Tanong ni Tonyo, pinahigpit ang hawak.
Katulad ka lang ng nanay mo. Walang silbi at walang utang na loob.
Sinubukan ni Amara na makawala, pero napakahigpit ng pagkakahawak nito. Takot ang bumalot sa kanyang lalamunan. Tinutunaw ang mga salitang gusto niyang isigaw. Sanay na siya sa mga masakit na salita, pero may kakaibang nakakatakot sa mga mata ng ama niya ngayon, isang bagay na nagpanginig sa kanya. Pakawalan niyo po ako. Mahina niyang sabi, halos hindi marinig. Pero hindi siya pinakawalan. Bagkus, hinila siya nito palapit. Ang hininga ay mainit at mabaho sa alak.
Akala mo ba basta ka na lang mabubuhay dito? Kakain na lang basta sa pagkain ko? At wala kang gagawin. Wala kang halaga, Amara.
Isang halik ang dumampi sa kanyang pisngi ni Amara na may takot sa maliit na kusina. Napuno ng luha ang kanyang mga mata habang siya'y napaurong. Ang kamay niya ay automatikong humawak sa nag-aapoy na balat. Tiningnan niya ang kanyang ama, pero wala siyang makita kundi ang malalim na galit at galit na sinabi nito.
Bago kita pagsisihin na nandito ka pa, pumasok ka na sa kwarto mo.
Hindi na siya naghintay ng pangalawang utos. Tumakbo siya papunta sa kanyang kwarto. Halos hindi nararamdaman ang sahig sa ilalim ng kanyang mga paa. Ramdam pa rin niya ang hapdi ng pisngi at ang mga salitang binitiwan ng amay nag-eko sa kanyang tenga. Sa loob ng kanyang kwarto, inilock niya ang pinto at dahan-dahang umupo sa sahig, yakap ang sarili. Ang ulap sa labas ay parang gustong pumasok sa loob ng bahay. Niyakap niya ang kanyang mga tuhod, pilit na pinipigil ang luha, pero patuloy ito sa pag-agos. Tahimik na dumadaloy sa kanyang pisngi. Sa sandaling iyon, gumawa si Amara ng isang pangako sa kanyang sarili. Hindi niya hahayaan na lamunin siya ng kadiliman. Mabubuhay siya, hindi lang para sa kanyang sarili, kundi para sa alaala ng kanyang ina, na ang pagkawala ay sugat na hindi maghilom. Pero habang lumilipas ang gabi, at ang tunog ng lasing na galit ng kanyang ama ay umaalingawngaw sa buong bahay, hindi maiwasan ni Amara na magtaka kung gaano pa siya tatagal, kung gaano pa siya magtitiis sa sakit na parang lalong tumitindi sa bawat araw na lumilipas. Ang ulap sa labas ay lalong kumakapal, nilalahmo ng bayan sa malamig nitong yakap, na parang ang mismong hangin ay kasabwat sa kanyang paghihirap. At sa kalaliman ng gabi, nang sa wakas ay bumagsak siya sa pagkakahimbing, nanaginip si Amara ng isang mundo kung saan siya ay malaya, malaya mula sa takot, sa sakit, at sa mga salitang bumabalot sa kanyang buhay na parang kuhmot. Pero ang kalayaan, alam niya, ay isang pangarap pa rin na malayo, balot ng hamog ng isang hinaharap na kasing dilim ng mga ulap sa mga kalsada ng bayan. Kinabukasan sa paaralan, lalong lumalim ang katahimikan ni Amara. Ang ibang mga bata, na walang kamalay-malay sa kaguluhan sa kanyang buhay, ay patuloy na nilalait at iniiwasan siya. Umuupo siyang mag-isa tuwing tanghalian. Ang isip niya ay lumalayo sa ingay at kagalakan ng paligid. Kaunti lamang ang pansin ng mga guro sa kanya, nakatutok ang kanilang atensyon sa mas palakaibigang mga estudyante. Para bang naging hindi siya nakikita, isang aninong tahimik na dumadaan sa mga pasilyo. Ngunit may isang tao na nakapansin sa kanya. Si Miss Brenda, ang librarian ng paaralan, ay isang mabait na babae na may maamong mga mata at mainit na ngiti. Napansin niya ang madalas na pagbisita ni Amara sa silid-aklatan kung saan nagbabasa sa mga libro. Minsan sinubukan ni Miss Brenda na makipag-usap kay Amara, ngunit sobrang mahiyain. Gayunpaman, nararamdaman ang kalungkutan na bumabalot sa kanya tulad ng isang madilim na ulap. Isang hapon, pagkatapos ng klase, muling pumunta si Amara sa silid-aklatan. Ang pamilyar na amoy ng mga lumang libro at ang malambing na pagkaluskos ng mga pahina ay nagbigay ng kaaliwan na hindi niya matatagpuan saan man. Umupo siya sa kanyang karaniwang lugar, isang tahimik na sulok malapit sa bintana, at binuksan ang isang librong ilang beses na niyang nabasa. Ngunit ngayong araw, ang mga salita ay nagblur sa kanyang mga mata at ang kanyang isip ay paulit-ulit na bumabalik sa gabing sinaktan siya ng kanyang ama. Samantala, nagulat siya nang may tumawag sa kanya at tumingin pataas at nakita niya si Miss Brenda na nakatayo malapit sa kanya. Sinabi ni Miss Brenda na napansin niya na madalas si Amara pumunta sa library at tinanong kung okay lang siya. Mabilis na pinunasan ni Amara ang mga luha na hindi niya namalayang tumulo. "Ayos lang po ako," mahina niyang sagot. Hindi siya pinilit ni Miss Brenda, ngunit umupo siya sa tapat ni Amara, itinupi ang kanyang mga kamay sa mesa. "Alam mo, ang silid-aklatan ay isang lugar kung saan maaari kang makaramdam ng ligtas. Hindi mo kailangang magsalita kung ayaw mo, pero kung kailangan mo ng makikinig, nandito ako." Tumango si Amara, bagamat hindi niya lubos na pinaniniwalaang may makakatulong sa kanya. Ang bigat ng galit ng kanyang ama at ang sumisikip na katahimikan sa kanilang bahay ay parang pasan na kailangan niyang dalhin ng mag-isa. Sa loob ng isang oras, nanatili silang tahimik. Nagbasa si Amara ng libro, bagamat halos hindi niya natutunaw ang mga salita, habang tahimik na inayos ni Miss Brenda ang mga libro sa malapit. Isa itong maliit, halos hindi halatang pagkilos, ngunit nagdala ito ng kapayapaan sa silid. Minsan-minsan, tinitingnan ni Amara ang librarian. Iniisip kung maaari ba niyang pagkatiwalaan ito, kung maaari ba niyang ikwento dito ang kadiliman na bumabalot sa kanyang buhay. Ngunit pinigilan siya ng takot. Ayaw niyang ipasa ang kanyang mga problema sa iba. Ayaw niyang mangyaring malaman ng kanyang ama na may kinausap siya tungkol sa nangyayari sa kanilang bahay. Kaya nanatili siyang tahimik, itinago ang sakit sa loob. Nang oras na para umalis, inihatid ni Miss Brenda si Amara sa pintuan. "Tandaan mo ang sinabi ko, Amara, nandito lang ako kung kailangan mo ng kahit ano." Muling tumango si Amara, nagbigay ng maliit, pilit na ngiti bago tahimik na lumabas ng silid-aklatan. Mahaba at malungkot ang paglakad pauwi. Ang palubog na araw ay nagbubuga ng mahahabang anino sa mga bakanteng kalye. Nang malapit na siya sa kanilang bahay, muling sumikip ang kaba sa kanyang dibdib. Nakapark ang company truck ng kanyang ama sa driveway at kitang-kita ang malamlam na liwanag ng telebisyon mula sa bintana ng sala. Huminga siya ng malalim at itinulak ang pintuan. Inihahanda ang sarili sa anumang maaaring mangyari sa loob.
Laking gulat niya nang makita ang kanyang ama na natutulog sa sopa. Mayroong walang laman na bote ng whiskey sa sahig katabi nito. Ang mga paghilik ng kanyang ama, isang mapait na paalala ng kung anong uri ng tao na ito ngayon. Dahan-dahang naglakad si Amara palayo, maingat na hindi makagawa ng ingay, at umakyat sa kanyang silid. Nang isara niya ang pintuan sa likod niya, sumandal siya rito. Huminga ng malalim na hindi niya namalayang pinipigil. Tahimik ang bahay, maliban sa malayong tunog ng paghilik ng kanyang ama, at sa unang pagkakataon sa mga nakaraang araw, nakaramdam siya ng kaunting ginhawa. Umupo siya sa kanyang mesa at kumuha ng kwaderno mula sa drawer. Ang pagsusulat ay palaging naging lihim na lunas para sa kanya, isang paraan upang maipahayag ang mga emosyon na hindi niya masambit ng malakas. Binuksan niya ang isang blangkong pahina at nagsimulang magsulat. Ang ballpen ay mabilis na dumulas sa papel na parang may hinahabol. Mahal kong nanay, namimiss na kita ng sobra. Sana nandito ka para ayusin ang lahat. Hindi na si tatay ang dati niyang sarili. Laging galit siya ngayon at natatakot ako. Hindi ko alam ang gagawin. Sinisikap kong maging matatag, pero napakahirap. Hindi ko alam kung hanggang kailan ko mapapanatiling parang okay lang ang lahat. Habang patuloy siyang nagsusulat, ang mga luha ay muling bumuhos, inilabas lahat ng sakit at takot na kanyang pinipigil sa loob. Dumaloy ang mga salita na parang isang ilog, hindi mapigilan at nagbibigay lunas. Nang sa wakas ay ibinaba niya ang ballpen, nakaramdam siya ng kakaibang pagod at kaginhawahan. Maingat niyang pinunit ang pahina mula sa kwaderno at tinupi ito ng maliit na parisukat. Alam niyang hindi niya maaaring itago ang sulat. Masyado itong delikado bilang ebidensya ng kanyang tunay na damdamin. Sa halip, lumakad siya patungo sa bintana at binuksan ito. Hinayaang ang malamig na hangin ng gabi ay humaplos sa kanya. Sa isang malalim na paghinga, inilabas niya ang sulat sa bintana at binitiwan ito. Saglit na umalon-alon ang papel sa hangin bago tuluyang nawala sa kadiliman. Pinanood ito ni Amara habang naglahlaho. Ang kanyang puso ay mabigat ngunit bahagyang gumaan. Nang isara niya ang bintana, tahimik siyang nangako sa sarili. Mabubuhay siya. Hahanapin niya ang paraan upang makatakas sa kadilimang nagbabanta na lamunin siya. At baka, baka isang araw ay magkaroon siya ng lakas ng loob na pagkatiwalaan ang iba upang maibahagi ang pasanin na matagal na niyang dinadala ng mag-isa. Pero sa ngayon, ang tanging magagawa niya ay magtiis, araw-araw, hanggang sa matagpuan niya ang paraan upang makalaya mula sa takip ng katahimikan na naging bahagi ng kanyang buhay.
Isang araw, naglakas loob si Amara na sabihin kay Miss Brenda ang kanyang problema sa kanyang ama. At pinakinggan ni Miss Brenda lahat pagkatapos ay naawa si Brenda sa kwento na nangyayari kay Amara. Nagpasya si Miss Brenda na puntahan nila sa bahay ang ama ni Amara para kausapin. Pumayag naman si Amara. Pagdating nila sa bahay, nakita nila si Tonyo na nakahiga. Laking gulat ni Tonyo nang makitang may kasama si Amara. Pinaupo ni Tonyo si Miss Brenda at pagkatapos kumuha siya ng maiinom, nagtataka si Amara sa kinikilos ng kanyang ama dahil ang bait niya kay Miss Brenda. Sinabihan ni Tonyo si Amara na pumunta muna sa labas para linisin ang company truck na ginagamit sa trabaho. Sumunod si Amara at umalis. Biglang tumayo si Tonyo at umupo sa tabi ni Miss Brenda. Tinutukan ito ng kutsilyo. Biglang nagulat si Miss Brenda. Sinabi ni Tonyo na wag sisigaw at sumunod na lang sa kanya. Walang magawa si Miss Brenda kung hindi sumunod. Dinala ni Tonyo si Miss Brenda sa kanyang kwarto at hinubaran at sinimulan gahasain. Walang magawa si Miss Brenda kung di umiyak. Ano kaya ang mangyayari kay Miss Brenda? Abangan sa part two.